Mga taga Laguna, sino sa inyong nakakaalala ng Ben and Ben concert nung Anilag? Talaga namang walang nag-expect ng sobrang traffic nung araw na yun mga mare. Dumagdag pa kami ni Papa Ancho.
Mag-counterflow ka na, sinasabi ko kanina pa. Hindi na aabutan si Ben and Ben.
Wait lang.
Hoy, sira ulo! <laughs> Dali na!
Ah, wait lang.
Ano ka, ambulansya? Wing, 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 wing.
Ayan nga at nagbolahan na lang kami dahil two hours na kami sa traffic mga mare. Alas otso nga yung concert pero eight thirty na ay nasa kotse pa din kami. Take note na nanggaling lang kaming Santa Cruz papuntang sports complex pero inabot na kami ng siyam-siyam. Paano pa kaya yung mga taga-ibang bayan ng Laguna? Ayan nga at nag-Spotify na lang kami ng Ben and Ben para naman makarelate kami. Pagdating ng venue ay bumili muna kami sa Waffles and Cones. Taas ang kamay sa mga loyal sa shawarma dyan. Napakahabang lakarin nga mula sa entrance gate hanggang dito sa may mismong stage. Ang dami ng tao at grabe, napahanga nyo kami dyan. What time kayo mga bumiyahe mga besh? Sinisisi pa nga ako ni Papa Ancho dahil ang sabi niya ay magmotor kami papunta. Aba kako, ay gusto mo bang manakaw yung motor mo, napakaraming tao dun. Sa dinami-dami nga ng daldal ko ay wala pa rin naman ang Ben and Ben. Ito nga't sinuot ko pa yung salamin ko sa mata para lamang matanaw sila. Lumilinaw na lang ang mata ko kapag nakatingin sa iba si Papa Ancho. Abay sige, subukan mo. Ito nga at nagtayuan ng lahat dahil lalabas na yata si Ben and Ben. Tabi-tabi po, abay five feet lang ang height ko. Abat pangalan pa lang nila sa screen ay nagtitilian na lahat. Wait lang, wala pa ho. Namiss nga namin ni Papa Ancho si Blue dahil nakita namin itong isang family. Mukhang fan din talaga ni Ben and Ben yung bata dahil talaga namang sumasabay siya sa kanta. Takot naman kami ni Papa Ancho na isama si Blue dahil sa crowd. Date night nga namin ito ni Papa Ancho dahil birthday ko rin. Overall ay na-enjoy naman namin ni Papa Ancho yung concert. Closing event na nga to ng Anilag kaya naman may pa-fireworks sila after ng concert. Abat yung pwesto pala namin ng location ng fireworks. Takot na takot ako nung time na yan dahil baka pumutok sa amin. Aba, Papa Ancho, ako iuwi mo ng safe at may anak ako. O diba, ang daming budget ni Gov. Nag-enjoy ang mga persons at ngayon ay uwian na. Lakad mode na nga ulit tayo from the stage palabas ng venue. Mas mahirap ngayon mga mare dahil sabay-sabay na lahat naglalabasan. Ay naku, yung nakikita nyong tao sa video ko ay walang-wala pa kumpara nung actual. Ito nga ang pinakamahirap mga mare, yung ilabas mo ang sasakyan mo mula sa tapat ng complex. Mabuti na lamang at dun lang kami sa Sambat nagpark ni Papa Ancho at alam na dis. Taas ang kamay yung mga sinundo ng mga magulang nila at na bad trip at nasermonan kinaumagahan.
O siya, malayo-layo pa ang lalakarin namin. Hanggang sa susunod na Anilag. Salamat!
Nadanas na natin lahat.